Mabuhay, mga ka-fishing! Kumusta kayo, mga kasama sa pag-ibig sa pamimingwit? Ito na naman ang kaibigan ninyong eksperto, handang-handa nang ibahagi ang pinakasariwang pagsusuri para sa ating pangingisda. Ang linggong ating pag-uusapan ay mula ikasampu hanggang ikalabing-anim ng Nobyembre, taong dalawang libo dalawampu't lima. At mga kaibigan, ito ay hindi isang ordinaryong linggo. Bakit? Dahil nasasaksihan natin ang pagbabago ng panahon mula sa pa-end na tag-ulan papasok sa mas malamig na hanging amihan. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating mga target na isda? Manatili kayo diyan dahil aalamin natin kung kailan ang tamang tiyempo para sa malalaking huli. Ngayong linggo, magpo-focus tayo sa dalawang isdang kinahuhumalingan ng marami dito sa Manila Bay, ang magaspang at malakas na talakitok at ang tuso pero sulit na mamali. Unahin natin ang hari ng mga breakwater, ang talakitok. Sa pagpasok ng hanging amihan o ang hanging hilagang silangan, ang mga alon ay nagtutulak sa mga maliliit na isda malapit sa mga estruktura. Kaya naman, ang mga talakitok ay mag-aabang sa mga lugar tulad ng mga breakwater, mga pader ng daungan, at mga biglaang lalim o drop-off. Sa umaga, kapag mas kalmado pa ang tubig, subukan ninyo ang mga topwater lures tulad ng poppers at stick baits. Ang ingay at aksyon nito sa ibabaw ng tubig ay siguradong makakakuha ng atensyon ng nagugutom na talakitok. Kapag medyo humangin na sa hapon, lumipat tayo sa mga sinking minnows or metal jigs na may bigat na dalawampu hanggang apatnapung gramo. Ito ang aking maliit na sikreto. Hanapin ang mga linya kung saan nagtatagpo ang malinaw at malabong tubig. Diyan sila nag-aabang. Sunod naman ay ang mamali o threadfin salmon. Ang isdang ito ay mahilig sa medyo malabong tubig kung saan marami ang maliliit na hipon at isda. Dahil sa mga pag-ulan, sa simula ng linggo, ang mga tubig mula sa mga ilog ay magdadala ng maraming pagkain palabas ng look. Ito ang perpektong pagkakataon. Hanapin ang mamali sa mga lugar na may katamtamang agos, lalo na sa mga bunganga ng ilog o malapit sa mga bakawan. Ang pinakamabisang panlinlang para sa kanila ay mga soft plastics na korteng hipon o maliit na isda na nakarig sa isang jig head na may bigat na sampu hanggang labinlimang gramo. Hayaan itong bumagsak sa ilalim at patalon-talunin ng marahan.
Tandaan, ang mamali ay may malambot na bibig, kaya't ang pagset ng kawil ay dapat tama lang ang lakas. Kailangan ng pasensya, pero kapag nahuli, sulit ang laban. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon na magdidikta sa ating tagumpay. Una, ang panahon. Magsisimula ang linggo na may kasamang mga pag-ulan at thunderstorms, lalo na sa Lunes. Ngunit huwag mag-alala dahil pagdating ng Martes hanggang Huwebes, makikita natin ang malaking pagbuti ng panahon na may mas kaunting tsansa ng ulan at mas maraming sikat ng araw. Ito ang window of opportunity natin, mga kaibigan. Ang atmospheric pressure ay magiging mas matatag sa kalagitnaan ng linggo na karaniwang nagpapahiwatig ng mas aktibong pagkain ng mga isda. Ang hangin ay magmumula sa hilagang silangan, ang senyales ng amihan na magdudulot ng alon na kailangan natin para sa mga talakitok. Pangalawa, ang temperatura ng tubig. Ang tubig sa Manila Bay ay mananatiling mainit, nasa dalawampu't walong degrees Celsius. Ang mainit na tubig na ito ay nangangahulugan na mataas ang metabolismo ng mga isda, kaya kailangan nilang kumain ng mas madalas. Pangatlo, ang buwan. Sa Lunes, tayo ay nasa waning gibbous phase. Pagdating ng Miyerkules, papasok tayo sa last quarter or third quarter na buwan. Ayon sa karanasan ng maraming mangingisda, ang mga araw na palapit sa quarter moon ay maganda para sa pamimingwit dahil nagkakaroon ng balanseng paggalaw ng tubig. At panghuli, ang pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang pagbabago mula sa tag-ulan patungo sa amihan ay isang malaking trigger para sa mga mandaragit na isda. Sila ay nagiging mas agresibo at naghahanda para sa mas malamig na panahon. Kaya't sila ay aktibong naghahanap ng pagkain. At narito na ang pinakahihintay ng lahat, ang ating pang-araw-araw na hula. Sa ikasampu ng Nobyembre, Lunes, ang rating ko ay kapritsoso. May mataas na tsansa ng thunderstorms. Delikado sa laot, ngunit ang tubig ulan ay maaaring mag-trigger sa pagkain ng mamali sa mas ligtas na mga lugar. Mag-ingat ng husto. Sa ikalabing isa ng Nobyembre, Martes, ang rating ay papaganda. Mabilis na bumababa ang tsansa ng ulan. Ang mga isda ay magsisimulang mag-adjust sa nagbabagong kondisyon. Magandang araw para mag-scout at hanapin kung nasaan sila.
Sa ikalabindalawa ng Nobyembre, Miyerkules, ang rating natin ay maganda. Nasa last quarter na ang buwan, mas kalmado ang panahon at matatag ang presyo ng hangin. Inaasahan kong magiging aktibo ang talakitok sa umaga at ang mamali sa hapon. Sa ikalabintatlo ng Nobyembre, Huwebes. Ito ang aabangan, mga kaibigan. Ang rating ko ay napakaganda. Ito na marahil ang pinakamagandang araw sa linggong ito. Matatag na panahon, katamtamang hangin mula sa amihan. Lahat ng senyales ay nagsasabing ang mga isda ay agresibong kakain. Sa ikalabing apat ng Nobyembre, Biyernes, ang rating ay pabagsak. May posibilidad na bumalik ang mga thunderstorms. Maaaring magkaroon ng feeding frenzy bago pa man bumuhos ang ulan, ngunit unahin palagi ang kaligtasan. Sa ikalabinlima ng Nobyembre, Sabado, at ikalabing anim ng Nobyembre, Linggo. Ang rating ko para sa weekend ay mahina. Ang masamang panahon ay maaaring magpatuloy na magpapabagal sa kagat ng isda. Ito ay magandang pagkakataon para linisin ang ating mga gamit at magplano para sa susunod na linggo. At iyan ang ating pagsusuri para sa darating na linggo. Sana ay nakatulong ito sa inyong pagpaplano. Laging tandaan, ang hula ay gabay lamang. Ang tunay na kaalaman ay makukuha sa tubig. Hanggang sa susunod, mga ka-fishing, ni huli, ni Kaliskis. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito at pindutin ang notification bell. At syempre, iwan ang inyong mga tanong at komento sa ibaba. Ano ang target ninyong huliin ngayong linggo? Ibahagi ang inyong mga plano. Paalam!